Si Santi na. Si Santi na to. Si Santi na.
Sorry, sorry. Take two.
Sumobra naging host eh.
Totoo. Kaya inisip ko, naglo-loading ako. Ah, okay. Ako po, yung mga pandemic. Siyempre, bilang isang artist or singer na rin, mga pinagdaanan ng pandemic, siyempre parang nawala po yung like entertainment industry, nawala nagsara yung mga restaurants and bars, na-restrict yung mga events. So, yun, parang nawalan ako ng work as of mga ilang weddings and then now, I'm happy na nag-reopen yung mga events, nag-reopen na din yung mga restaurants. Nakapag-perform na ako ulit live na live, hindi lang online or online. Start na ako mag-interact na ulit sa mga audience.
Mga otaku.
<laughs> Kayo po.
Oh, quiz pa ganyan.
Yung pandemya po, bali yung biggest challenge ko bilang single dad is nawalay po ako sa ng 2 taon sa mga apat kong anak. Kasi nagkataon na kinuha sila ng mother nila. And then biglang nag-lockdown. So hindi na po sila Antipolo po.
Teka, saan yung mother nila? Antipolo.
Opo.
Okay.
And then biglang nag-lockdown.
Teka, ikaw nasan ka nun?
Nasa ano naman po ako, Marikina.
Layo ah.
Opo.
Sige.
<laughs> Kaso, kaso, opo, kaso nung ano po, hindi na po, siyempre wala pong sasakyan, hindi na sila makatawid.
Hindi, meron di ba may mga checkpoint dyan?
So yun po yung biggest challenge ko. Then mag-isa lang po ako sa bahay, hindi makalabas, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pagkain, may schedule, kailangan gumising ng alas 4 para lang pumunta ng supermarket. So ayun, yun yung mga challenges ko. So this time na lumuwag-luwag na, so sobrang saya kasi nakakapag-rides na po ako. And then syempre, gamit yung TVS Ntorq, ang layo na nararating ko na po.
Pandemic. So, ako naman po no, nung pandemic. So, isa po ako sa, actually lahat naman po tayo nag-suffer sa pandemic. So, isa po ako sa mga talagang tinamaan kasi before pandemic po, may small business po ako, nagbe-bakery ako. Kaya lang yung market namin, yung income, nanggagaling sa mga lako. So, may mga tao ako, mga motorsiklo, apat na
Ito yung mga parang nasa cart?
parang habal-habal po. So, may apat po akong ganon, may apat akong rider na umiikot. So, maganda po yung kita. Kaya lang nung dumating yung pandemic, kaya bawal na nga yung tao sa labas. So, na-stop po talaga yung business ko dahil sa pandemic. So, nung ano, after na yon, dahil nga isa po akong rider, Pinasok ko po yung mga courier, yung mga nagde-deliver ng mga gamot para lang po mag-survive yung pangangailangan ng pamilya. So, suffer, nahirapan, talagang napakalaking dagok sa akin ng pandemic na yan. So ngayon naman po, nakakabangon dahil bilang MC Taxi Rider, MC Taxi Rider, yung biyahe araw-araw gamit ko nga po si Ntorq. So malaking tulong din sa akin yung motor ko dahil sa ngayon, yun po yung nagiging source ng aking income para sa pamilya.
Easy. Ako, ano ba? Yung pandemic, nung nag-start yung pandemic, parang in denial pa ako eh. Parang sabi ko, oh, mga 3 months lang yan. Mga ganyan. After 3 months, sabi ko, siguro matagal na yan, 6 months. Kasi iniisip ko, hindi papayag yung mga very developed countries na maapektuhan ng ganun talaga. Na grabe. Kasi kung tayo ay maapektuhan, mas maapektuhan sila eh. Yung mas malalaking bansa sila eh. Pero nung after 6 months, and then umabot na ng mga isang taon, doon na ako napaisip. Sabi ko, parang hindi yata biro ito. Parang ganun. So, yun, hindi, before hindi ako, wala akong alam sa computer. Pag magre-record ako, pupunta lang ako sa recording studio, magre-record lang ako. Pero nung na-realize ko na medyo seryosohan yung pandemic, nagsimula kasi akong mag-record lang, yung mga DIY recording sa cellphone. Gumawa ako ng pang soundproof ko gamit yung shoebox na nilagyan ko ng foams. Ayan. So, nakagawa ako ng mga isa, dalawa, tatlong kanta gamit yung setup niya. And then, na-realize ko, parang kailangan ko yatang mag-upgrade ng skills ko pagdating sa kung anong field yung ginagalawan ko sa music, di ba? So sabi ko, teka, bibili ako ng... Never kong naisip na magsiset up ako ng studio sa bahay. Kasi I never treated, I did not want work to be inside the bahay. Ano sabihin? Inside the bahay. Sa loob ng bahay. Gusto ko pagkatrabaho, trabaho sa labas.
Pag pamilya, pamilya.
Oo, pag sa bahay, sa bahay. Pero wala, walang choice. Nag-set up ako and then natuto ako mag-record ng sarili ko. Very basic knowledge lang. Natuto akong mag-edit ng videos. Natuto akong mag-shoot through my phone. Gumawa ng mga lyric videos. Ako nagta-transcribe, nagta-type sa computer, nag-edit ng video, nag-upload sa aking YouTube channel. Subscribe na pala kayo sa aking YouTube channel, Gloc-9.
Yan.
Yun, ang point doon, nag-ano pa pala kami, nagtinda kami ng mga kakanin. Nagtinda kami ng mga ulam, no? Kung nakita niyo yung mga fried chicken ni Gloc-9, yung mga ganyan, mga menudo ni nanay. Pagka hindi na ako nagrarap alam, mga personal, supportahan niyo na. Yeah. So yun, nagde-deliver ako ng mga ganyan sa village. Gamit ko yun. Nakakotse ako eh. Nag-deliver ako sa bahay-bahay. Doon ko naisip na okay sana kung naka-Ntorq ako ngayon. Noong mga panahon na yun, di ba?
Nice.
Naka-Ntorq. Mas mabilis, mas madami akong ma-attend. So yun, kung meron man akong take away, tayong lahat, kung meron man tayong take away sa nangyaring pandemic, ay kailangan mong galingan. Kailangan mo laging galingan sa buhay. Kung hindi ka gumaling ng kahit na konti nung panahon ng pandemic, sayang, sayang. Kasi yun naman tayo eh, bilang mga tao. Tayo ay, lalo na mga Pilipino, very resilient. Yan ang mga pinaka-resourceful na mga tao makikita mo. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Mga Pinoy, napaka-resourceful niyo. Pagdating sa mga panahon na medyo mahirap, tayo ay nag-e-excel. Yun naman, kailangan mo laging galingan para sa'yo, para maitawid mo ang pamilya mo pang maayos.
Totoo po yan. Isa rin po ako sa ano eh. Dahil sa pandemic, naging vlogger. <laughs> Di ba? Pag ano, natutong dahil bawal na mag-basketball, yung activities ba.
Mismo.
So yun, natuto ako yun, kagaya nyo, gumawa ng video. Yun yung simula, kaya nagkaroon ako ng sarili kong page.
Nabanggit ni Lira yung online performing.
Hmm.
Online performances. Ang hirap nun. Napakahirap nun.
Actually, nung pandemic ko lang din siya kasi hindi po talaga ako bago masanay ako ng live ba nung nag-pandemic parang, wait lang, paano ba 'to? Paano ba ginagawa yung <laughs> online streaming? Paano ba yung
Sobrang galing ni Lira sa ganyan. Ang hirap kasi walang tao eh. Nung unang-unang online performance ko, napakahirap kasi parang kang kumakanta. Uy, kumakanta naman ako sa banyo pag naliligo. Pero iba to eh, kasi ito, it's work na eh.
Opo.
It's work na parang kakanta ka sa harap. Buti sana kung i-record mo lang yung sarili mo sa phone.
Mhm.
Hindi, minsan live yun. Minsan live. So, ganun pa rin. Kung meron kang matututunan sa mga ganung situation, gagaling ka eh. Kung gumaling kang mag-perform online, mani-mani sa'yo mag-perform sa isang magandang stage with audience na mahuhugutan mo rin ng energy. So, napakalaking training.
Opo. Mhm.
Yun nga, ang pandemic para sa atin, tingin ko ay training. Kung hindi ka nag-improve ng kahit na konti ng pandemic, sayang.
Tama.
Diyan na po nagwawakas ang
Tanong na po.
Sir, baka pwede niyo nang itanong, hindi ko alam sino sa inyo yung gusto magtanong, nung paano nila na-close yung, ano yung feeling din, paano nila na-close yung una nilang recording deal?
Mm.
Yun. Oo, kahit sino po sa inyo pwede magtanong. Si Sir na lang, si vlogger sir.
Ay, yung about po. So, Sir Gloc-9, I have a question.
Yes.
So, yung, siyempre, isa ako sa mga, actually, follower niyo rin ako sa Facebook eh.
Thank you. Thank you.
So, yun. Gusto ko lang makahingi ng advice kung ano yung diskarte nyo, yung ginawa nyo para maging isa kayo ngayong si Gloc-9, sikat, hinahangaan ng karamihan. Paano nyo po na naging matagumpay yung una nyong nilabas sa market na record?
Kung paano ako nakapiso ng isang record deal.
Yes, sir.
Mahabang, mahabang, mahabang kwento. Kung ikukwento ko, baka mga maging 1,000 cc na yung Ntorq. Mahaba, mahabang kwento. Nag-start ako 1997. 1997. May mga sections yung mga ano ko eh. Una, ako'y parte ng isang rap group, 1997 to 99. Pero nung nag-decide ako na mag-solo rapper, dun nagsimula yung, I think, yung aking growth as an artist dahil ano eh, na tinetreasure ko rin. No? I always say na i-treasure nyo ang inyong struggles kasi yan din ang magiging sandalan nyo pagka narating nyo na yung gusto nyo marating. Para magkaroon ka ng ano, ng pang default ng utak mo, no? So yun. Ako yung nagtatrabaho na service crew, kitchen helper, mga yan, sa mga fast food chain. Yung part ng sweldo ko, syempre yung una-una, yung parte ng sweldo ko, ako ang toka sa Meralco namin. Ayun, bawal ba banggitin magkano? Electric bill. Ako yung toka sa electric bill namin. So, iaano ko muna sa airmats ko yan. Tapos, yung matitira, baon. Tapos yung isang portion din doon, pambili ko ng mga blank tapes. Yung mga teenager ngayon, hindi na alam kung ano yung tape. Alam lang nila tape, yung scotch tape, tsaka masking tape, packing tape. Yan.
Sir, isa pa, sir. Sa dami ng magagandang ilabas niyong album, ano yung pinaka biggest hit na naging yung nailabas niyo sa music industry?
Memorable.
Hindi, yun na nga. Nung mga 99 to tapos 2000, yun yung ginagawa ko, nagbibigay ako ng mga demos. Demos, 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 demos. As in, pero puro guard lang nakakausap ko. Wala ako lagi. Never ako nagkaroon ng meeting sa isang record executive. Ganyan. Pero, kaya totoo yung saying na kung sa'yo, sa'yo. Kung sa'yo, sa'yo. Huwag mong agawin yung sa iba dahil meron sa'yo. Kung sa'yo, sa'yo. Nadampot yung isang tape ko sa isang scrap box ng demos. Tapos narinig ng isang boss sa isang malaking network. Narinig nila. Sino yan? Parang ganyan. Hanapin nyo, ganyan. Hindi ko alam, nung nagtatrabaho ako sa P. Tuazon as a kitchen helper, 3 months na akong hinahanap ng network executive na yun. And then, hanggang sa nakita nila yung bahay ko, binigay yung number sa Air Max ko, tinawagan ko the following day. Tapos, yun yung unang-unang break ko. Parang unang break ko, diba? And then, nakasali ako sa isang songwriting competition. Isa ako sa 10 finalists kasama yung sampa na sobrang top composers ng Pilipinas. And isa rin yun sa break ko. No? Pero yung mga break na inabot ko na yan ay napakarami. Na leading to lang sa kung ano talaga yung intentions mo sa kung ano yung goal mo. So yun, nakapag-record ako ng mga ano, naging, after no lahat na yun, ako'y naging music researcher. Music researcher, tapos para sa movies, TV, kung ano pa sa network na yan. And then kahit ano yung i-present ko, wala naman silang ginagamit kasi ang concern nila palagi ay budget. No? So sabi ko, bakit hindi na lang gumawa ako ng kailangan niyo? So doon ako nagsimulang makaraket na magsimulang magsulat for movies. And then doon na ako, marami ka na nagawa, gawin na natin album. Doon yun ang unang-unang break ko, 2003, nirecord ko yung G9 album, ang aking unang solo album. Doon ko ginawa yung Simpleng Tao. Now, doon sa tanong mo, ano ang pinaka malakas ko na song?
Apo.
Isa yan sa pinakamalakas ko na song. Ako ay kasama lang dyan sa pagsulat ng kanta niya. Ang composer ng awitin na yan is si Christian Rodriguez.
Ikaw, Tess.
Para kay Ma'am Lira. So, kami mga music lover, kailan po namin mae-expect yung
Yes.
Oh, Okay.
songs?
So, actually, meron naman na akong mga songs. Yeah, actually, may mga songs ako kay Sir Gloc. May mga nalabas na akong songs under a label. And ngayon na rin naglalabas na rin ako ng mga songs as an independent artist. Tinatry ko lang na mag-explore ng mga ibang bagay. So, mapapakinggan nyo rin naman yan on my YouTube channel, Lira Philippines. Nandiyan ang aking mga songs. And I am hoping, meron akong mga nasulat but ano pa siya, under process pa siya. Sinisink in pa sa akin. So, malay natin. Sana someday, marinig na mailabas namin ulit. Yan.
Saan po namin yan?
<laughs> Sana po.
Kay Sir Gloc pala. So, isa po sa mga maganda naming na-experience about sa pagkakaroon ng TVS Ntorq, eh, naging active po kami sa community para makapaggawa ng mga rides. So, kailan po namin kayo makakasama sa aming rides?
As soon as magkaroon ako ng oras. <laughs> Na, hindi. Ako'y laging excited sa mga ride. Invite nyo na ako, walang problema. Sama nyo ako. Huwag nyo na akong i-banking-banking. Kailangan laging, laging safe. Laging safe. Yan naman lagi natin sinasabi, wear your gear at laging mag-iingat. At kita-kits tayo sa mga rides. Ako'y excited lagi. No? Every time meron akong chance na mag-ride, basta hindi umuulan. <laughs> Ayan, magra-ride.
Yun. Sana soon. <laughs> Ayan talaga someday.
Marunong ba si Ma'am magmotor?
Na-try ko, but hindi ko pa siya nagagawa ulit. Siguro mga years ago pa yun.
Sige, ma'am, ang dami yung sikat na lady rider. Baka pag pinasok mo yan.
Oo nga po, nakikita ko, malay natin someday pag-pray natin, nabigyan tayo ng sign ni Lord.
Yes.
Tamang-tama yung Ntorq sa inyo.
Opo. Opo.
Yeah.
Saktong-sakto.
Okay. Pang-ender na lang, sir, parang thank you kay pasalamat na lang kay Sir Gloc.
Okay po. So, masaya-masaya po ako, Sir Gloc, Ma'am Lira. Siyempre, nakasama ko kayo. Siyempre, ganun na rin sa TVS sa Philippines. Kundi dahil sa kanila, hindi ko po kayo mamimit. So, lahat po nung sinabi nyo, mga advice nyo, mga achievements nyo, nag-sink in po sa aking isipan at gagawin ko pong inspirasyon para magpatuloy sa aking mga gagawin pa sa aking buhay.
Yes, sir. Yes. Thank you. Thank you din. Maraming salamat, TVS.
Thank you rin po.
Sir Gap, Ma'am Mia, thank you very much sa opportunity na to.
Oh, thank you din. Thank you.
Sa araw na to. Ganun din po sa TVS Philippines. Sana makasama namin kayo sa mga future events pa ng TVS. And then, ganun din po sa mga rides. And then, yung mga natutunan po, yung mga narinig ko po during sa interview niyo po, isasabuhay ko po at i-apply ko po sa buhay.
Salamat. Thank you. Thank you, TVS Philippines.
Thank you. Thank you, TVS Philippines. Yan, maraming salamat.
Siguro one lang to say bye. Thank you, TVS. Like, bye!
Maraming salamat. Okay.
Thank you, TVS.
Alright, ready? 3, 2, 1. Maraming maraming salamat, TVS Philippines. Bye!
One more.
One
Sige, one more, one more.
Alright, ready? Alright guys, look here. Alright, ready? 1, 3. Maraming salamat, TVS Philippines. Bye-bye!
Okay. Thank you so much. Thank you. Okay.
Sir, gusto mo ng picture dyan?
Opo.
Yeah.
Ay, sige. Ito po. Picture. Shout out, Ruchi.
Ruchi.
Oo.
Shout out kay Ruchi. Ingat ka lagi. Pag pwede na kita isa.
Sabihin niyo po, tanggalin niya na yung toyo niya.
Tanggalin mo na tayo yung toyo mo.